Et. Kaya nga kita pinakapon para hindi ka na mag-anak tapos aamponin mo na naman yung kuting na yan. Hmm? Ay, naku po, Ginoo ko. Hmm. Para saan pa pinakapon kita? Kung lahat na lang ng kuting na makikita mo, aamponin mo. Ha? Hindi ka pa nakontento kay Chen Chen. Bago na naman yan. Tsaka babae yan, dadami yan. Tigas talaga ng ulo mo eh. Bale sana kung nagtatrabaho ka, bibili ka ng cat food niyan. Nako, tingnan mo. Paliguan mo yan. Para sanay nang naliligo. Tigas-tigas ng ulo mo eh. Kaya nga kita pinakapon eh. Tapos mag-aampon ka ng mga kuting. Sana hindi na lang kita pinakapon, nag-anak ka na lang. Hmm? Babae pa naman yan. Manganganak yan ng marami. Huwag ka talaga mag-aanak ng marami pag inampon kita, ha? Pag laki-laki mo lang at ikaw ay naglandi-landi, pati ka sa akin. Hmm? Hmm? Kulit-kulit. Kakita ka ng kakampi. Hmm? Hmm, kulit-kulit mo. Anong pangalan mo? Bella. Hmm.